Dalawang bagay na nakakabaliw na salita na dapat meron ang mga leaders. Una, dapat magkaroon ka ng salita na wala akong pakialam. Pangalawa, dapat meron kang salita na abnormal. Walang pakialam at abnormal. Yan ang dalawang bagay na salita na kailangan ng mga leader. Bakit? Kasi kapag ka walang pakialam, kahit anong mangyari, kahit saan ka pumunta, walang pakialam. Kung meron ka mang prospect at kakausapin, professional man yan, doktor, abogado, mahihiya na tayo na kausapin yan kasi may mga pinag-aralan. Pero kung nasa isip mo na wala kang pakialam kung sino man siya, isasabihin mo kung ano kagandahan ng Sante Barley, ipapaliwanag mo sa kanya, wala akong pakialam. Pangalawa, abnormal. Kailangan mo maging isang abnormal para kapag ka ikaw ay isang normal, hindi mo magagawa. Parang wala kang pinagkaiba rin kapag ka normal ka. Kaya dapat kung isa kang abnormal, ibig sabihin, ginagawa mo yung mga bagay na ayaw ng mga taong normal. Tama? Kung yung ginagawa ng iba ay normal lang, so ibig sabihin, pare-pareho lang kayo. Ngayon kung ikaw ay isang abnormal, ginagawa mo yung Sante Barley nang hindi ka nahihiya at wala kang pakialam, abnormal ka. Pero yung, pagig- yung pagiging iba mo para maging normal, ayun yung isang bagay na lamang ka sa kanila dahil ikaw ay abnormal. Yun ang akala nila dahil darating ang araw makikita nila nandoon ka na sa taas at nasa baba sila.
Napabili. Pagkamalan niya.
Kaya't dalawang bagay na kailangan mo, wala kang pakialam at isa kang abnormal.
Sabi niya, one hundred nga.
Salamat sa pakikinig, sana naintindihan mo.
Kasi nga, ito four fifty.
God bless.
Eh, saan? Asan ang four fifty? Asan ang four fifty?
And for the glory of God, I'm Norbert Obeth El Cajayon, Executive Director, your upline of Team Conqueror, and I'm on grass.